Cute, cute, cute. Saan nakukuha ko yung bag?
Andito po.
Dito tayo magsimula.
Bisaya, Bisaya po kayo?
Ilonggo.
Ay, Ilonggo.
Ayan, yung sinasabi ko, eh, dapat dito muna sa ano eh.
Dito, dito muna.
Ay, dito.
Lamesa, ilabas mo muna.
Kasi sa labas tayo magsimula.
Ay, sa labas. Pero okay na po dito.
Sure.
Oh, sige.
Ilonggo man.
Hello.
Taga din ka, taga saan ka?
Leyte po.
Ay, waray. Ay, waray ba?
Bisaya, Cebuana.
Cebuano. Cebuano.
Oo.
Okay. Kawawa naman yung bata. Kaya lang, maliit din ang bata. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maghari naman kapayapaan sa tahanang ito at sa mga nanirahan dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal salita ng Diyos na makintab sa ating puso at diwang aral gabay at paggalang sa kalooban. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo
Amen.
Ang mabuting balita ng Panginoon ay kay San Lucas.
rin.
Papuri sa iyo, Panginoon. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Doon may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Zaqueo. At pinagsikapan niya makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya tumingala at sinabi sa kanya, Zaqueo, bumaba ka kaagad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. At tuloy siya sa isang makasalanan, wika nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi, Panginoon, ibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung aking may nadaing sino man, apat ibayo isasauli ko sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambayanang ito. Di lamang tao ito sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at ligtas ang ligaw. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Mga kapatid, halina't dumulog sa Ama na bukal ng buhay ng lahat ng mga mag-anak at sambayan. Ang iyong sasagot, sapagkat lubha kang maawain. Ulitin natin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Sapagkat lubha kang maawain.
May ari. Bigyan mo, bigyan mo ito. May ari.
Amang mapagmahal, loobin mong pamay- pamayahanin han, ng tapat na pagmamahalan ang aming tahanan, iniluluhog namin.
Ba, pamayanihan. Aming tahanan. Nuluho. Sapagkat lubha kang maawain.
Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kaming lagi sa mga kapuspalad, dukha at sawi, ini, iniluluhog namin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Amang may kapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap ng iyong paghahari, iniluluhog namin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Sapagkat lubha kang maawain.
Aming Ama,
Aming Ama,
Sa iyong kagandahang loob, binigyan mo sa amin ang iyong buhay at pagmamahal. Tangkilikin mo ang iyong narimintong angkan, yamang ikaw ang pinagmumulan ng kanilang mabuting pagsamahan. Iniloob namin ito sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Manalangin ka, Panginoon Kristo, piling ng mga napapasinaya sa bahay nito at humiling ng pagbabasbas sa iyo upang sa paglagi nito'y kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa paglabas rito'y kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito'y kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tayo sumapit sa iyong inihandang tahanan sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan, Hari namin nabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Through the intercession of the Blessed Virgin Mary and through the life of Jesus Christ, may this uh, terrace and this door of this house be blessed, and this crucifix, crucifix to?
Opo.
May this crucifix be blessed and be made holy, and this door be made holy. In the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin
Sa araw-araw.
Sa araw-araw.
at patawarin
Patawad niyo po kami
Sa aming mga sala, para nagpapatawad namin sa mga sala sa amin.
para sala sa amin. Through the intercession of the Blessed Virgin Mary, and the life of may this image of Santo Niño, the Blessed Mother, be blessed and be made holy by the Father and the Holy Spirit. Amen. Through the intercession of the Blessed Virgin Mary, the life of Jesus Christ, may this receiving room be blessed in the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para sa langit.
Bigyan niyo po
Mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para mapatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami tukso, adya mo kami sa
At huwag mo kami pahintulot sa tukso
Through the intercession of the Blessed Virgin Mary, and the light of mercy of Jesus Christ, may this kitchen of this house be blessed, in the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
lahat masama.
Amen.
Amen.
Through the intercession of the Blessed Virgin Mary, the light of May this toilet of this house be blessed, in the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Sa taas pa. Amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para mapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo ituloy sa tukso, at adya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Yung kwarto.
Opo.
May this room be blessed in the Father, Son, and Holy Spirit.
Dito sa loob.
Wala sa mga sa
Hawakan mo, hawakan mo. Baka mag-ingay yan. Hawakan mo. Ibaba mo na, ibaba mo. Ibaba mo na.
Ano lang?
Ibaba mo.
Ano?
Lord, the blessed Virgin Mary, the life of Lord Christ. May this room be blessed and be the Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Ay, ito na, ganyan na sa kasama si Aso.
Yung toilet, banyo. Ito po. The Blessed Virgin Mary, the life of Christ. May this uh, toilet be blessed. The Father, Son, the Holy Spirit. Amen. O, taas tayo.
Pasensya na po mataas.
Okay lang. Ay ka.
Hindi, kakainin.
Terrace na to. Ano? Ah, papa.
Ay, rooftop po.
Rooftop. To the life of Christ. May this rooftop of this house be blessed. In the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Holy Spirit. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo, kapara sa una sa walang hanggan.
Um, Po?
May coins kayo? Coins?
Opo.
At sa, sa salas Pwede niyang patayin ang kandila.
Hindi, oh, hawakan mo si... O, patayin mo.
Uh, punta tayo sa salas.
Yung coins, kunin daw yung coins.
Ako na, ako na. Nandun.
Ah,
Lang. Lang, kunin mo yung mga ano lang. Mga candy doon sa ano.
Sa tapet. Rep.
Rep. Buksan mo na.
Katutanan, ante?
Oo.
Hindi pa kasi lang.
Sa salas.
Tago ng bugada.
Binibisyon ko kayo lahat. Binibisyon ko kayo lahat.
Kandila, lagay mo dyan.
Binibisyon ko kayo lahat.
Huwag ko dyan.
Dito kayo. Cute, cute na bahay. Three stories. Ito ko sa electric fan. Akin yung fan muna, bibendisyon ko pa yan. Yung coins.
Ay, yung coins po. Yung coins daw.
Opo. Akin na.
Ning, yung coins daw, nasaan? Kay, ano haan, basbas. Ito pa kay Father. Ito pa
Okay, okay. Ay, salamat. Mm-hmm.
Yung coins daw.
Oh.
Asan na yung mga ano? Buksan mo lang.
Yung coins daw, ante, ano?
Okay, akin na bendisyon ko.
Ay, candy po.
Sa buhay natin, kailangan natin ang Diyos. Alam natin, sabi nga ng Panginoon, kung wala ako, wala kayong magagawa. Kaya laging ikapit natin ang ating pananampalataya sa Kanya, ha? Upang lagi, upang laging ang biyaya ng Diyos ay laging mapasa inyo sa pamilyang ito at sa lahat ng mga naninirahan dito. Amen!
Amen.
May this family and all will be blessed in the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen!
Amen.
Sinanay mo na. <laughs> Sumainyo ang Panginoon.
Kasi birthday niya ngayon.
Oh, kaya pala nakalagay sixty.
Oh.
Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng kapangyarihan ng Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Mula sa labas papasok.
to you.
Huwag mong palabasin ha.
Oh, sige, sige.
Kasi biyaya ng Diyos dapat pumasok ha.
Oh, sige po.
Okay. Oo. Sige na. Palabas na ka tapos dun sa labas, ipasok mo.
Opo.
Okay. Good luck ha. Good luck. Sige na. O agaw mga bata, agaw.
Kasi mga bata. Saan na yung mga bata dyan?
Dito, pati candy. Dito.
Meron.
Sige. Baba, baba.
Nandiyan na yung double sided.
Ano mo muna yung ano?
Mm. Thank you po sa inyo.
May tape nga doon.
Salamat po.
Salamat po.
Asan yung side lang?
Wait lang.
Asan yung ano?
Happy birthday. Di marami kayong trabaho. Marami kayong bisita. Ngayon, mamaya.
Opo,
Opo.
Wow.
Hanggang bukas, Father.
Thank you. Wow!
Hanggang bukas pa.
Ay, i-bless niyo po pala ako kasi bless, ay, flight ko bukas.
Saan ka pupunta?
Hong Kong po. Balik na ako ng Hong Kong uli.
Hindi mo ulila siya.
Sana may isa kay pasok bukas.
Good luck and happy trip. Okay.
Salamat po.
Mm, thank you.
Ay, ito.
Kaya pala may mga kwan sa taas, ano mga maleta?
Opo. Balik, balik na po ako.
Ilang taon na ho kayo doon?
Walo.
Ay, dami, tagal.
Wala naman dito. Ano ba yun?
Asan yung tape?
Kunti lang na, kunti lang na, manang, kunti lang.
Ako.
Hindi kakainin ko talaga yan, mamaya. Galing sa birthday. Ano pangalan niyo?
Tasmin po.
Galing sa birthday ni Hasmin.
Opo.
Wow, thank you very much. Thank you very much. Uy, kunti lang na, kakunti.
Opo.
Yung makakain ko lang.
Mm.
Ah, may, wala.
Bala, ito ba lagyan ng tubig?
May time pa ako.
Lagyan mo ng sauce, ha?
Ito na.
Ito na.
Hmm, may time pa ako.
Mm. <laughs> Asan yung ano niya?
Ayun yung plastic.
Tama na po yan. Thank you, Hasmina. Happy birthday.
Opo.
sixty, bata pa, may senior ka na. At, oh, at pwede ka lang discounted ka na.
Gilid kay
Kung wala ka pang card, pwede naman ang driver's license.
Oh, ito na po.
Or, or, ay salamat.
Dito, dito kay
Ay salamat po. Thank you, thank you. Happy birthday.
Ingat po, Father.
Ay, mga bata, thank you ha. Iwanan na naman kayo ng pinakamamahal sa buhay. <laughs> Salamat po.
Opo, salamat.
Bye-bye. Bye-bye.
Ingat po.
Salamat. Salamat po. Ay, good luck bukas ha.
Opo, salamat po, Father.
Ay, balik na na dito yan. Yung mga pinagkukuha niya, balik.
Bye.
Dito, dito muna
Open ko na yun.
Ay, siya pala
ako.
Asa, pera natin to, Bay?
mag-ano. Oo.
Ayan, tapos na ang ating house blessings, guys. Ngayon, mag-ano naman tayo, party party! So, kita-kita mamaya ulit.
Yes.
See you later!
Oh, ganyan na.